Kung kayo ay bibili ng water pump, as much as possible, original sana yung bibili ninyo na brand new. Wag na yung mga replacement o yung mga surplus. Lalo na yung surplus kasi hindi naman natin alam, baka yung goma niyan sa loob ay deteriorated na. So mag-worry ka pa na baka mag-leak. Sa replacement naman, okay naman to as second option kung wala talagang mabiling original. Ang problema lang talaga sa mga replacement, minsan talaga hindi nila makuha yung tamang goma na magtatagal talaga yung water pump. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may na-receive tayong question with regards uh, water pump. Ano daw ba yung okay bilhin? Yung original surplus or yung replacement? Okay, uh, para sa akin ano, as much as possible, dahil hindi naman yan sirain pyesa, matibay naman yan at wala namang electronics yan. Uh, kumbaga talagang ano yan eh, uh, blade and rubber lang naman yan. Pero yung rubber talaga yung pinaka concern ko dyan. Kasi syempre yung rubber, iba yung quality ng original. Mas maganda talaga yung quality niyan. Mas less yung feasibility na magli-leak siya agad. Okay, kasi yung metal, metal din naman talaga yun eh. Okay, yun nga, ang problema, pag surplus kasi yung kukunin mo, sabihin na natin galing yan sa old engine. At yung old engine na yun, paano kung matanda na? Like for example, mga uh, ten years old na siya. Eh ang goma, normally good lang yan, mga five years. So, pwedeng, okay, matibay pa rin nga dahil original nga naman. Pero through time talaga, magde-deteriorate talaga yung goma. So, yun yung posibleng maging problema. Now, kung ako ang tatanungin, mas okay na second option is yung replacement. Kasi, posibleng mas okay yung goma nun, mas okay naman yung pagkaka, uh, store nun. So, yung goma nun mas matibay compared do sa uh, replace, uh, dun sa, ano, dun sa second hand. Okay? So, yun mga paps, no, sana nakakuha kayo ng konting idea with regards water pump. Okay? Alagaan nyo yan. Uh, yan naman ay normally magkakaroon naman ng sign ng tagas yan eh. Pag talaga may problema na, minsan umiingay din dahil sira yung kanyang bearing or umaalog, no? So kung sakali man, huwag niyong papabayaan yan. Um, commonly, mabilis siyang masisira kung ang ginagamit ninyo ay yung ordinary water. Uh, ang nangyayari dyan is yung blade niya nauubos dahil sa kalawang, lalo na pag hindi masyadong gamit yung sasakyan. Yan, yan ang isa sa mga tinatamaan, ano, yung water pump na yan, kinakalawang yung through time. At uh, pag naubos na yun ng kalawang, wala na, wala na magpapump kasi wala na yung blade. Secondary na lang yung ano, yung nagkakaroon ng leak.
Uh, commonly, pag ano yan, pag uh, syempre wear and tear din naman talaga yan, through time, magkakaroon talaga ng leak yan. Okay? So yun mga paps, no, sana nakakuha kayo ng konting idea with regards dito sa water pump. Mas okay ang original, okay? Second option ang replacement at third option lang ang uh, yung galing dun sa surplus. Kung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang mga paps.